Maayong adlaw mga kajonjons. Ug karong adlaw mga kajonjons, atong i-surprise ang atong mother dear tungod kay iyahang birthday karong adlaw. So, niya nagpabuhat ta og money bouquet, pero kani atong money bouquet simple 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 ra ni. Unya tinag singkwenta ra intawon ni atong ibutang tungod kay wa lagi intawon tay jamo mga kajonjons, mga ginagmay pa ni atong ikuan aron malipay ni atong mother dear. Bisag wa tay handa pero atong i-surprise kay aron mawa gisapot mga kajonjons. Kaingon jud ni siya og wa ni siya namo gipreparan pero nami ginagmay prepare bisan pag wa magpakanaa man ta kay aron malipay ni atong ginikanan. Kay aron malipay pod sila ba kay once a year man ni nga celebration mao ni nga atong gipreparan ginagmay na atong gipabuhatan og money bouquet bisag ingani tag singkwenta ra ni pero usa ka libo po ni siya malipay na nig dako. Mao ning atong dakuan dani ato sa ning taguan kay aron di jud ni ni niya makit-an kay kay tuwa pa man siya ni Simba guys, mao na nga ato sa ning taguan dari kay aron di ni niya makit-an kay unsa pa ning hapon nato ihatag niya aning kay na may ginagmay laging salo-salo atong aron makatapok mi mga igsuon mao nang ato sa ning taguan dari kay aron malipay siya anig ko anig hatag nato dani unjang hapon kay unsa namang hapon among ginagmay selebrasyon mo na ato sa na ekip dana tago sa kadana bouquet kay arong ma-surprise si mama anig kahapon.
One hour later.
Guys, para muot kay ato na laman jud ihatag ni atong surprise kay di agi sapot si mama ni abot na at paminawan ninyo kay nagbagot-bot.
Kuang-kuang lang.
Sugar.
Ah, di ka to di dawat. <laughs>
Dili kwarta ko eh. Video eh.
<laughs> Happy birthday to you. Happy birthday, my hand.
Happy birthday, happy birthday, happy
Ang isang sapot dawa.
Ah,
Bagot pa eh.
birthday to you, Pancracia.
unsa na nyo tagtago na na sila dun.
Ihatag na unsa naman tanay ihatag unsa kay nagsapot man.
Dugangi pa ni.
<laughs> Usa ka libo na.
Sa kalibo.
Iyo na na naman kay gisapot mula mula ka unsa. Iyo kapag mula ka, oh, mo na na.
De, unsa na ni.
Di mo na na bawi. <laughs>
Bantay ka.